May malaking screen doon sa ano, ay, sa plaza.
Nandun sa sila ni oh.
Yun. Stop over muna kami guys kasi naglilikramo si Denisse na iihi daw siya. Sa insurance, sa sulod.
Apila si mo content, ma'am, na.
Oh.
Vlogger ka, vlogger.
<laughs>
Kita wala na piti na dili na ta masinso.
Wala, nasanlag akong barko.
Ug sila pa.
Kami lang na, nasanlag sa
Alright. Ay, ay.
Layog layog ng kuan.
Uy. Ayan.
Kung napay tag barko karon, lami kang Dodong.
Yan, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. Ayan na.
Mga plata dana
For today's video ay punta kami ng Dapitan at yon, hapon na. Maghatid kami ng budget nila ni Danica at ni Desiree doon sa Dapitan at saka may dala kaming mga gulay. Ano lang man tong gulay namin eh, kangkong at talbos ng kamote at may dala kaming mga kamote at kamoting kahoy. Sabay, isulod sa bag kay mahulog. Yun, ano na, medyo madilim-dilim sa mga gabi. Nagdala kag shades.
Ay, lagi pag.
At kasama namin si Cashier Kids at saka si Denisse at si Itoy. Yun, <laughs> At yan, medyo matagal na tayong walang upload ngayon. At ngayon lang tayo mag-upload.
Magpapa sa ibitay sa dara sa tubangan na matindog ko.
Ayaw. Ha?
Ganang katindog god.
At Len, nag-order magkagkuano,
Man naman ako, kuan ang Miroy.
oh, mana di ay.
Ah, humana.
Di na ako, nakalimot ko. Sige. Diyan sa mo diya.
Sabudo, tuloy.
At yan, punta na kami ng Dapitan. Medyo matagal tayong walang upload yan mga guys. <laughs> Sana, ay Toy, huwag kang matulog. Kasi kami lang dalawa hindi ako makapaghawak sa'yo. Ha? Oh, may hawak akong gulay. At daan muna tayo sa grocery sa Dapitan, sa Prince.
Yata na dinis nimo pauli. Tindog.
At saka sa Balser. Kasi medyo mura ang bilhin doon at para malagyan din ng ano yung ating card, points card. Lasing ko naman siguro. Oh.
Siguro idako ron mga bata. Walang helmet si Denisse at si Itoy, baka mahuli na naman tayo ng ano, pulis.
Ito mapulong ito mapulong.
Ayan, ito na tayo sa plaza ng Inihan.
Ako dito.
Ayan. Ayan guys, papunta na kami sa Dapitan. Yun, daan ito dito punta sa Gande sa Shell. Ala, isa, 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 naidakop. <laughs> Parahan si karon. Alright, si Denisse na naman. <laughs> Mag-checkpoint, may checkpoint. Always lang sila every day, every night. <laughs> Mag-checkpoint. Yun, ang madilim. Water resort. Tangko. Yung aming tangkong parang mahulog na. Alright. Stop over muna kami guys kasi naglilikramo si Denisse na iihi daw siya. At saka si Ito umiihi na rin. Sige na.
May ihatag na papa ma sa balay dato ma.
Wala man, wa man madala ang katong para sa dughan. Sige na, sakay.
Para sa
Dughan. At yun guys, oh, medyo madilim na.
papat ka nito.
Papap.
Sige daw.
Papap dayon. Si ito guys, ba't makikita ng ano, mga malalaking sasakyan katulad ng mga dump truck, mga mixer. Ayan, papap dayon na, papap dayon. <laughs> Tayo marunong magtagalog. Papap doll, yung tawag niya, papap doll.
Yan, nagabulan sila guys. Nagabulan. Ang bilis ng takbo nila. Paman. Ayan guys. Drone. Nasa ibabaw. Sa kalangitan. Nandito na kami sa ano pala, sa Ilaya. River in Dapitan. Sinsya. Kita.
Sir, lantaw ta lisensya, sir.
<laughs> Wala na, nalayo. Uy, imo ang antipara ni, Toy. <laughs> Nahulog. Dakpan karon.
Restaurant ni sir na yung dala.
Na, sir.
Apila si mong content, ma'am, na.
Oh.
Vlogger ka, vlogger.
<laughs>
Taga mo diri sa norte.
Pinyan, sir. Pinyan, Pinyan.
Pinyan.
Manila pa na akong kuan, sir. Kanang
Ang address.
address.
Naglihistro.
Dito ba diri? Hindi na expired?
Dili, sir.
October pa na.
October pa, sir.
October.
Sino? ORCR.
2017 pa man eh.
Ang CR na, sir.
Ama nagbuwan.
Sir,
Laruan na ni. Basi naanang kuan. Sa insurance sa sulod.
Dara, dara, dara. 10/25 2023.
<laughs> Wala ato ang gulay o atong tangkong wa na. <laughs> Nalayos. <laughs> Katulog na. Ah. Okay.
Ma.
Ay nahawiri kay maglisod ko. Okay, sakay. Alright, ayan. Let's go.
Okay, salamat, sir.
<laughs> Alright, yan mga ka-shorteds. Pinara si ka-shorted sa mga <laughs> pulis.
Alright.
Alright, nakalusot. Nakalusot yung kanyang lisensya. <laughs>
Lusot, mayroon lisensya.
Di man maklaro ang pizza. <laughs> Ang tuig. Oh. Taka-taka na si Gritso. Og
Kailangan kalisod basta kay Juan.
Lawat na lang ang
di man ko to maklaro, mura man ko to siya og
Di gani nako kaklaro kayo sa parahan. Klaro ko siya.
alam niyo guys, yung lisensya ni Ka-Shorted, <laughs> hindi na renew. Kasi nung pagtingin niya, akala niya yung lisensya niya ay hindi pa na-expired. Yung tinitingnan ng mabuti kasi hindi klaro yung taon. Yung tinitingnan ng mabuti yung taon, ayun pala expired. Hindi nga maklaro na kahit ilan yung tumitingin sa kanyang lisensya na kung expired ba o hindi.
Patay, mauli ito mamalisin siya.
Yung tumitingin lahat ay hindi nila maklaro. Yun lang talagang inano lang siya sa araw, saka na siya naklaro na expired na pala yung lisensya niya. Dapat kumuha siya ng lisensya nung sa December, nung December 2023. Kasi di klaro yung last digit ng year niya. Parang 8, parang 6. Yun, hindi klaro, hindi masyadong klaro. Kaya yung nanghuli, hindi nila rin <laughs> maklaro. Kaya nakalusot si Ka-Shortage. <laughs> Akala ko mahuli na si Ka-Shortage. So, kinaklaro yung ano nila, yung taon ng kanyang lisensya.
Ano, pag nahuli siya, violation niya yon. Hindi na siya makakuha ng 10 years, 10 years expiration yung sa lisensya.
Nindot kayo.
Kasi ngayon, yung may bago sila, 10 years.
Oh. Nindot. Ako asay mo na na let.
10 years
Ako blue green.
bago makapag-renew ng rehistro.
Green blue. Green.
Pag may violation ka, parang 3 years lang yung ano, yung lisensya.
Kanang bubo ako. Oy, ako ni green. Dayon blue.
Ayan. Ako kaya, mayroon ba, kaabot kaya ako ng 10 years?
Green blue ako. Green blue.
Kasi nahuli ako dito sa ano, sa Dapitan.
Green. Red green.
Walang helmet yung aking pasahero. Oh. Ako, meron naman akong helmet. Kaso yung pasahero ko ay walang helmet. At ngayon po guys, ay nandito na po tayo ngayon sa ano, sa Dapitan na City Hall. Ayun, oh. Ayan, may ano, may malaking screen doon sa ano, ay, sa plaza.
Nando sila ni oh.
Ayun na, nakasunod kami dito sa ano, sa sasakyan. Ayan. Di tayo makadaan dito kasi naka-blocking, may nakaharang. Di tayo makadaan dyan sa ano. Pag gusto mong kumain, gusto mo ipasok yung motor mo doon sa ibabaw, parking. Parking, tapos doon sa ano, doon sa kabilang daan sa likod, yun, pwede ka doon dumaan. Yun, ito yung City Hall.
May motor diyan nag-away na oh.
May ano, iba't ibang kulay. Magtra-transform yung kulay, oh. Mag-change. Ayan.
Wala ang green sa dira.
Ayan. Buti na lang nakalusot. Pag nahuli si Ka-shortage, yun, lesson niya yun. <laughs> Na huli ng mga pulis. At saka ang laki pa naman ng violation pag di naka-renew yung rehistro. Buti hindi sinisita silang dinisbay na walang helmet. Ha? Sa gitna. Nanganong kami man lagi, gihuli man lagi me.
Huli mo, madagpong mo.
Si isa lang yung walang helmet, yung sakay ko, tatlo. Yung sakay ko ay tatlo. Yung isa walang helmet kasi kulang yung helmet. Ayan. Ka-violation ako ng ano, walang helmet. Nakabayad pa ako ng 150. Buti na lang 150 yung violation lang. Walang helmet. Ayan guys. Ayan, Papa, Papa Boy, Papa Girl. Ayan, medyo ginabihan. Bilang ginabihan. Gabing-gabi na talaga.
Oh, madilim na, hindi na makita yung kalangitan.
Mataba ko.
Ayaw sa ato, kay maglisod ko, kay naghawak man ko sa kuan, GoPro sa gulay. Paguli na. Yan, papasok na tayo doon sa ano, sa looban. Doon sa yung nangharang sa amin, malapit yun sa rotunda, papasok sa Dapitan. Doon talaga sila palaging nanghaharang ng mga sasakyan.
Next.
Alright. Yan, nagtatanong pa yung pulis na, ma'am, for the content ba yun? Yes. For the content. Uslo ka ng redness.
Mama, ako naman.
Ayo, kanang dihan nimo kana.
Ako ra. Tiga, tiga, tiga.
Alright guys, andito na kami. At saka ano, may bago palang gasoline station dito, Jetty. Yan, papasok na kami sa papuntang boarding house nila ni Danica at ni Desiree. Ayan. Yan, liliko lang kami dito guys sa ano, sa dito papuntang simbahan.
Abot na ta. Kuno, kuno. Abot na ta.
Ito yung daan papuntang simbahan. At dito sa kabilang daan. Sa left ay diyan, liko dito si Cashier sa left. Para papasok doon sa ano, sa tinitirhan nila ni Danica sa kanilang boarding house. At yan, ayan.
Buta ni.
Yan, nakarating kami sa boarding house.
Ro.
At dito, magparking muna kami.
Tato. Ra.
Oh, right.
Ra.
At, oh.
Ra.
Oh. At yung ating GoPro ay malapit nang maglubat. Oh, madag ni mo nini, sulod ka? Uy, tako, tabok. Sulod ka? Hindi na? Tangtangasan ni kong helmet, oh. At yan, nagtanggal mo tayo ng helmet. At tayo ay papasok sa loob. Sa isang tabok niya.
Kana na motor.
Ay, isa-isa, kay napa, oh. Oh, dagan. Ah.
At yan guys, yan, papasok na kami dito at madilim.
Tak, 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 tak. Ako una, ma.
Hi.
Mang,
Ayo. Aw. Si kamo gyud magpili no. Isa ka sako. <laughs> Oy.
Itoy.
May kining kuyog. Ay di sir eh.
So, saan eh?
Oh, imong gi-request.
Hala,
<laughs> Isa ka sako.
tay snack tay.
Ay, ang saging gibunsalo. Mura nang gipilian ang subok na uban.
Dalo ninyo ning kuan, sako.
Ada dara na. Unhon ninyo daw luto.
Unsa ni? Kamanting, saging,
Ingon si Lola nimo, unog luto niyo ang kamanting. Kay madat din ayon niyo kiskis kay init ra no ni ulan man. Then ay pipino di ana.
Na siya nanapot man sa laha.
Dayon, weariness.
Tagsa mo na nis ni itoy.
Oh.
Balon.
Bago ra pinakaligo, gilantan bina si Itoy.
Gilantan man ka.
Bago ra nagipahilot na ni sir na ayan ulian. Si papa nimo, gani wala madakpig. Ako ay naidakop. Lahos gid siya. Gani iyang lisensya wala ayo kubi-kubi. Eh, lingan na dugos mo maklaro. <laughs> Na-expire ba to?
Sak si ate nimo dito. Sak ato dito.
Adi pa ni tata.
Sak anis. Ito na.
Di pa tita.
Lakaw, video si ate.
Umatag pulong ni.
Di, saka. Wa pa ka saka si Itoy biya diha oh. Saka siya sa heaven. <laughs> Maghadlok mo nilang dalan. Oy, ang dalan, hagdan. Dali, Nis. Kamang, Nis, kamang. At yun guys, oh, yung hagdanan nila ay patuktok. Oh. Yan oh, pababa. Oh, yeah. Agoy, di man siguro. Agin sa light siguro. Hayag, Ranes.
Yes.
Dito, picture. Ato mo. Dali, dali, atri, ato bang. Agoy, ngit, ngit man. Dito, dapit. Inside. Sige na, kay <laughs> thumbnail. Diri na, Nis. Diri, toy. Ato bang, toy.
Bali si Itoy, ay! <laughs> Very nice.
Bugat mo kauli ka.
Kapit ba na maglubat?
Kay pangay mo ka na today. Tungag ko.
Kaon.
Ipalo na ni sa
Oh.
panutla siya humanog ko na anang tamis. Palit ana.
Kaning isa kalibo ani ako na ning gikuan.
Di na ko muli, diri na ko puyo.
Giandam na ko na para medical nimo. Tigom-tigoma na lang na nako.
Di na ko muuli sa balay.
3, 4, 5. Yes, oh, pwede nga si mga sunod si mana na to. Mana man nimo allowance. So, yan guys. Muta oy. Kami sudan mo.
Humot.
Tay kangkong, kang toy oro pa dito, lunghawan nimo to.
Ma.
Alright. Yan, dayon toy. Tubang nes. Ato ni.
Tanata.
Kita og dagkong sakyanan, Papapdul. Papapdul.
Tanata.
Fire. Yan. Bababa na kami sa lupa. Kasi nandito kami sa ano, sa heaven and earth. Kamuting kahoy unhadan. Dayon ayuhon daw og kiskis ha. Hinay biya kay matagak.
Ay, bangki.
Unsay oras manira ang kuan, friends?
Alas, oh, ambot.
Basig wala pa ron mangumpara sa ko kadyot. Ayan guys, sa labas na kami kita. Ah, tadilima ang daan. Karong Sabado ang 11, des?
Oo. Oo. Karong Sabado.
Dayon sa man na opening man. Na babay na ni ate.
Mag-RO man may pagkaugma.
Ha?
Mag-graduation naman sa RO.
Kanus ah?
Paggabi.
Unsay oras?
Buntag sa'yo.
Ah, buntag sayo man ka Sabado? Ha? O di man ka Sabado? Ah, makauli pa ka. O ako ra kang chatan. Og kumpleto mi.
Dire ta tulog day.
Reklamo ka nga di na may mo uli. Then karon di ko kamo diri.
Lalubat na, kapulan na. At yan guys, lubat na yung ating GoPro. Malubat dig dili ga gamiton? Gi-charge man ako ni full. At yan, hindi natin mabidyo yung pagpasok natin doon sa grocery, sa Friends at saka sa Baliser. Alright, hanggang dito na lang yung aming vlog.